Ito ay hango sa totoong istorya, ang babae sa Palma Hall. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, habang ang buong campus ng University of the Philippines Diliman ay tila nahihimbing na, may kakaibang katahimikan sa paligid ng Palma Hall. Ang mga ilaw ay nagkikislapan at ang hangin ay malamig na parang may kasamang bulong. Si Carla, isang graduating student, ay gabi-gabing nananatili sa gusali para tapusin ang kanyang thesis. Sanay na siya sa katahimikan ng silid-aklatan, sa tunog ng mga tikatik ng ilaw at sa mga yabag ng security guard na nagroronda. Ngunit isang gabi, may narinig siyang banayad na paghikbi sa ikatlong palapag. Akala niya ay may naiwan pa ring estudyante, kaya't dahan-dahan siyang umakyat. Habang palapit siya, lumalakas ang iyak. Ngunit pagkasilip niya sa pasilyo, wala ni isang tao. Ang ilaw sa dulo ng hallway ay kumikislap at sa ilalim nito may isang babaeng nakaputi, nakatalikod at nakatungo. "Miss, okay ka lang po?" Tanong ni Carla. Hindi kumibo ang babae. Sa halip, dahan-dahan itong lumakad palayo. Hindi naririnig ang kahit anong yabag. Nagtataka si Carla. Lang bigla itong huminto at lumingon. Wala itong muka. Sa takot ay napaatras si Carla. Nanginginig at hindi makasigaw. Sa isang kisap mata, nawala ang babae sa ilalim ng ilaw at muling nanumbalik ang katahimikan. Kinabukasan, ikinuwento ni Carla ang nangyari sa guard. Umiling ito at sinabing, "Hindi ikaw ang una. Ilang estudyante na rin ang nakakita sa babaeng yon, sa parehong oras, sa parehong lugar." Mula noon, iniwasan na ni Carla ang magpaiwan ng gabi sa Palma Hall.